Hello mga kaprobinsya, ako nga pala si Vlog ni Jem at welcome po sa YouTube channel ko. For today's video, gusto ko lang ipakita sa inyo ang lugar namin dito sa Davao City, sakop ng probinsya ng Davao del Sur. O nga pala mga kaprobinsya, ako ay nakatira sa Barangay Tawan-Tawan, Baguio District, Davao City, kung saan matatagpuan natin ang King of all fruits, ang durian. Kaway-kaway naman mga taga Davao City dito. Mayong adlaw mga kabisaya, la- uh, labi na sa ako mga tribo. By the way mga kaprobinsya, ito ang unang video na in-upload ko. Sana suportahan niyo ako by sharing this at pakipollow na rin. Salamat! Naranasan niyo na bang manirahan sa probinsya? Kung wala pa, alam niyo bang masarap manirahan dito mga kaprobinsya? Presko ang hangin, maganda ang mga tanawin, at higit sa lahat, malayo sa stress at polusyon sa city. Dito makakain ka kahit wala kang pera. Yung gulay at prutas ay makukuha mo lamang sa iyong bakuran basta't masipag ka lang magtanim. Mga mababait ang mga tao dito mga probinsya, walang inggitan at lamangan, handang-handang magtulungan. At ito pa mga probinsya, maraming native manok dito, masarap na pang tinola. Nako, tagaktak ang pawis mo sa masarap na sabaw. Sa probinsya mo lang masisilayan ang malinis at malamig na tubig sa ilog. Ang mga ibon ay malayang lumilipad at palipat-lipat sa mga sanga at malaya silang nag-aawitan. Ang mga bata ay masayang naglalaro maghapon, tumbang preso, taguan, habulan, mga larong naging parte na ng kulturang Pilipino. Dito sa probinsya ay malawak ang aming palikuran, kahit saan pwede kang tumae basta't wala lang kakita. Hindi, biro lang. Dito, kilala ka kahit sa kabilang baryo. Alam na alam nila pati ang iyong bahay, lalo-lalo na kung may handaan. Siguradong buong baryo ang sasabay, makikikain lang. Ang ginamit talaga ng pagkain ay yung bani ng saging. Masarap kaya yon. At pagkatapos ng handaan, may dala pang pasalubong. Hanggang dito muna ka probinsya. Follow for more videos. Paalam!